Good morning, mga kaibigan. Bababa tayo doon sa ano, mga kaibigan, sa ilog. Bababa. Doon tayo bababa, mga kaibigan. Tingnan natin. Pala yun. Tingnan natin yung ilog. <laughs> Nakagulo na yung ano. Nagulo na yung Kagulo na. Bukas pala yung mga gate.
Oh no!
Pwede pala dito maligo eh. Yun oh, pwede pala maligo dito. Abot yan. Pwede pala maligo dito, mga kaibigan eh. Yun ang ilog oh. Tadam! Kunwari lang to, naghahanap tayo ng bonsai eh.
Bahala ka sa buhay mo.
Naghahanap tayo ng bonsai, mga kaibigan. Pugahan, no? Yung pugahan. <laughs> Alam ko pa lang din na nanglaw ako dito kagabi ng isda. Pwede palang bumaba dito. Bumaba dito. Tawag nga yun. Sus, kung alam ko pa lang nananglaw na ako. Pwede pala maligo dito eh. Oh. Kawayanan, mga kaibigan, oh. Patay pa naman ako. <laughs> Patay ang buhay. Tayo, mga kaibigan. Dito na tayo sa ilog, mga kaibigan. Oh. Sarap!
Bahala ka sa buhay mo.
Sarap ng ilog, mga kaibigan. Kahit marami. Ay, mga kaibigan. So, tutur ko kayo dito sa ano namin. Ay, sa loob ng bed and breakfast. Mga kaibigan. Alam ko pa lang, di bumaba na ako dito. Nag-ano na ako. Mananglaw og isda. Hindi ko na alam pala, hindi ko alam na ano. Sapa sa suba. Ang bundok, mga kaibigan. Mamaya hingalin ang pag-akyat. Ang maganda, oh. Kita ba? Ayan. Yun. Falls yan, mga kaibigan, oh, falls. Hindi tayo makatawid eh. Nakasapatos tayo, mga kaibigan. Kawayan. Okay, mga kaibigan. Hanggang dito na lang at sinilip ko lang yung ilog. At pauwi na kami. Maraming maraming salamat sa inyong lahat na walang sawang sumuporta sa aking YouTube channel. Saka kay ano, Gandang Supremo. Shout out sa'yo, Gandang Supremo. Kay Rochoy Fishing Adventure. Shout out sa'yo, Kachoy. Bang Kisyo TV. Shout out sa'yo. Sige, patayin ko muna. May tumatawag yung kapatid ko.
A few moments later.
Hingal to pag-akyat, mga kaibigan. Akyat na ako. Ay. Silip raman kay.
Oh no!
Silip ra nako tong kuan, mga kaibigan. Oh. Awa, takon. <laughs> Wala sakon, mga kaibigan, oh. Naog pa. <laughs> Naog pa, Varron TV. <laughs> Sa kauna ay. Ah. Hingal. Hingal gid ni. Kukunin ko sana yung halaman eh. Hingal. Ayan pa, mga kaibigan, oh. Sakaon tayo.
Bahala ka sa buhay mo.
Arang ka na. Para ka sa kaon. Hingal si Varron TV. Sus, kaya ano dahil pugahan, no? Dako kayong pugahan, no? Ang siguro ni Bahi.
Bahala ka sa buhay mo.
Ilog pala diha. Boss. Oh. Aray ko. Sulod sa gate kay. Sa paakyat, mga kaibigan. Oh. Oh. Hinga, kabuang jud ni Varron TV. Oh. Wala. Okay, mga kaibigan. Hanggang dito na lang muna. Hingal si Varron TV. Okay, bye.